Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na.
Hello guys, welcome to my channel. So guys, magluluto po ako ng ano, tilapia na may sabaw po, dahon ng malunggay. Yan. Sarap pong humigop ng sabaw nito kasi dahon po ng malunggay, napakasustansya po nitong dahon na to. Kahit luya lang po ang katapat guys. Sarap nito guys, higupin ng sabaw. Yan. Ito guys oh. Yan, nagpakulo na ng tubig. Tapos, pagkakulo niyan po ay inulog ko na yung ano, tilapia. Meron na po yung luya sa loob. Yan.
Oh my God! Wow!
Yan, sarap po yan guys. Sarap humigop ng sabaw pag talagang malunggay yung nilagay mong dahon guys. Masustansya yan guys. Dali lang po lutuin yan guys. Yan, pagkakulo na, yan, tikman mo. O di okay na guys. O di napakadali lang lutuin. Luya na may dahon ng malunggay. Sarap higupin po ng sabaw niyan guys. Sa lahat ng dahon, yan po yung pinakamasustansyang dahon guys. Kaya magtanim-tanim po kayo ng malunggay guys. Madali lang po naman mabuhay yan sa bakuran natin guys. Yan po. Sarap higupin ng sabaw niyan guys. Kahit anong isda guys, basta dahon ng malunggay nilagay nyo, masarap po yan guys. Tapos lagyan nyo pong luya. Yan.
Sinasaluduhan kita.
Alright.
Hey!
Yan na po guys. Sarap niyan. Kanin na lang ulam. Sarap humigop ng sabaw pag malunggay ang sabaw. Yan. Okay guys. Yan guys. Kumain na po ako guys. Kain po tayo. Yan. Wow, sarap po ng tilapia guys. Sariwang sariwa. Sarap ang humigop ng sabaw guys. O, di ba? Thank you po dyan sa mga nanonood sa akin guys. Maraming salamat po. Sa ulitin. Sa mga nag-subscribe po sa akin dyan, maraming salamat po.
Thank you, thank you. Yan, kain po tayo. Yan guys. Tilapia, ang harap, sarap umigop ng sabaw guys. Si malunggay po. Thank you. Sa ulitin.
Thanks for watching. Subscribe Robs Vlog. Like and share.